Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Francine at ang report ko ay tungkol sa barayti ng wika. Ano nga ba ang barayti ng wika? Ang barayti ng wika ay tumutukoy sa iba't ibang anyo o uri ng isang wika na nagkaroon ng pagkaiba-iba dahil sa mga salik na panlipunan, heograpikal at kultura sa konsepto ng wika. Ang barayti ay maaaring maging isang diyalekto, sosyolekto at register na ginagamit sa iba't ibang sitwasyon, grupo ng tao o lugar. Halimbawa, sa Pilipinas, mayroon iba't ibang barayti ng Filipino, nagmumula sa iba't ibang relihiyon, gaya ng pagkaiba-iba ng Tagalog sa Metro Manila at Tagalog sa Batangas. Narito ang ilang halimbawa ng mga barayti. Dialect, ang barayti ng wika na ginagamit sa isang partikular na relihiyon o lugar. Halimbawa, ang Tagalog na sinasalita sa Batangas ay mayroon kakaibang punto at bokabularyo kumpara sa Tagalog na sinasalita sa Metro Manila. Sociolect, ang barayti ng wika na ginagamit ng isang partikular na grupo batay sa kanilang katayuan sa lipunan. Halimbawa, ang beki o gay lingo ay isang sociolect na ginagamit ng ilang miyembro ng LGBTQ community, kung saan ginagamit nila ang mga salitang tulad ng jowa o kasintahan at chika o balita o kwento. Idiolect, ang natatanging paraan ng pagsasalita ng isang indibidwal. Ang bawat tao ay may sariling idiolect na makikita sa kanilang pagkaiba sa pagbigkas, tono o paggamit ng wika. Halimbawa, ang estilo ng pagsasalita ni dating Senador Miriam Defensor Santiago na kilala sa paggamit ng malalim na salita, Ingles at matalinghagang pananalita. Ang barayti ng wika na nabubuo mula sa isang etnolinguistikong grupo. At ang huli, register, ang barayti ng wika na ginagamit sa batay sa tiyak na sitwasyon, propesyon o larangan. Halimbawa, ang paggamit ng mga teknikal.